Hello guys. Ano kaya yung ingay na yun? Doon sa kabila. Doon sa kanto. Doon sa dulo. Doon sa dead end namin. Tara, silipin natin. Parang bako. Kasi gabi, dumaang bako dito, maliit. Ewan ko kung yun na yun. Pero yun na yun talaga. Ay ano? Ano yan? Oh, dali. Nakaano ako.
Burger.
<laughs> Ha?
Burger.
Burger. Mm-mm-mm-mm. Dito. Sisilipin natin yun. Silipin natin yung bako. Tara, tara. Lalo yung mga aso ah. <laughs> Andun, dun. Andun yung bako dun sa kanto. Ah, sandali! Dali, nag-ano ako. Ano lang ang bibili mo? Sandali. Sis, may sisilipin lang ako. Ading, bibili siya, bibili. Doon na, doon, doon, doon. Yan, doon, banda. <laughs> Saan ba? Yan, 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 yan. Ayun, kay Anit. Yun. Ay, yung bako. Yan naman yung way na papunta kina Manong Jerry, Manong Jesse. Yan sa atin ko. Init. Ito yung papunta kina Joyce. Babaguhin tong kalsada. Pati drainage. Wala kasing drainage.
Babalik! Kasi sira yung kalsada dito, sira. Dito naman sa amin is walang drainage. Walang drainage to. Kaya isusunod na rin ito.
Ano? Tangina.
Ano yan? Ayan o! Hindi ko makita. Ano, me? Sige na, sige na. Sige. Dito pala itong mga to. Susunod ito na naman. Lalagyan ng drainage. Yan. Yan yung babaguhin. Yung kalsada dyan. <laughs> Ang ingay ng dog. Ang ingay. Okay, guys. Bye-bye.